Kaming ano, may simbahan kami dun sa barangay namin, no. Kaya kahit hindi tayo makapagsimba ng umaga, makapagsimba tayo ng ano, no, ng hapon. Kaya maganda pa rin yung ano, no, require talaga ni God na makasimba tayo tuwing linggo. Kahit may duty tayo, salamat pa rin tayo makasimba tayo ng linggo, no. Kahit may duty tayo ng umaga, hapon, makasimba pa rin tayo. Ah, tuloy-tuloy lang tayo pag ano, no, pag alagad sa kanya, pag sunod sa kanya, no, mapag-share ng mga ng mga pulong niya, no, mga, mga ano niya. Si God talaga yung importante sa lahat. Kumbaga siya yung kumbaga siya yung ano natin, yung tatay. Ano mga problema natin, sumbong natin sa kanya. May hiningian tayo ng tulong. Dati wala eh, wala, di tayo ganito dati, no? Pero ngayon, may maisusumbungan na tayo, may susumbukan na tayo, no? Mga problema natin, makausap natin siya, uh, humihiling tayo kung anong problema natin. Um, ibigay niya naman talaga mga mga, mga lods, no? Ibigay niya yan. Walang ano, basta faithful ka lang mag ano, uh, hingi ng kung anong hingin mo sa kanya. Faith lang. Nakapokus ka lang sa kanya. Ah, andito yung pastor namin, no? Ano yan?
Nangawat pa kami santa.
Aba, this pastor, oh. Ah.
Ay, maupod taton masimbaw.
Ah?
Baw, hindi na napaganad ang grasya ni Tayrme.
Ah? Manok. Manok.
Ito ko karon manyapo na. Pa, bata ya dako dako ba?
<laughs> Bago lang mo?
Oo, madiretso kami to, ma.
Mangga oh. Bago lang hapit ninyo oh.
Imos lang tayo, manimbahon ta.
Oo.
Kondisyon gali na eh.
Kondisyon pa na eh.
Nami motor niya ba?
Kondisyon. <laughs>
Yun ba? Oo, maupod na ni si na Lola. Duwa na din sila dahil.
Abaw. Oh, maganda yung... Ah, kilala ko to eh.
Oo.
Kilala. <laughs> Kilala ko na eh.
Wala na.
Ah,
Lola na.
Oo.
gina ko na nag-imos naman ay wala ko naman ginapit. Kaya pag intindi ko, hindi
Tapos sa duty mo?
Tapos na, alas kwatro lang.
naman sila kasimba.
Pero salamat kay God, biskan may trabaho ako linggo, may makasimba pa rin tayo sa hapon.
Oo.
Oo.
Tasakuan mo lang si Largo.
Saka bala na. <laughs> Saka
Putong sa may kami.
Hindi ah. Makachimpo, malagaw lang tadi, hindi na kamo dasagi pa kon.
Pero na ko, mailis lang ko.
Oo, ilis lang to kayo.
Oo.
Ay,
Ha?
Pwede na ko mo.
<laughs> Ano naman na?
ako na sa imo, mga pisa ko no.
Talo na.
Eh, bang tino.
Okay lang na. Amo kita basta kawatan sa mangga.
Wala kami ah.
Daw mama daw makdo kami ya.
<laughs>
Duty?
Duty.
Duty ka?
Oo, duty ako.
Ah.
Hindi, hindi man ako makasimba sa linggo, pero ano no? Hindi ko maanggay ka Diyos nga makasimba gid kuya sa hapon, no?
Oo. Kasi ang tulong kay lang na may panakita dyan.
<laughs> Oo.
Kay church house.
Pero sa ano, kumbaga kumbaga sa sa sunod, sa kung madu, mawala naman tayo diyan, pwede eh yung likod namin doon, okay na.
Oo. Wow.
Lulog, may ano doon, pa, pwede tayo maggawa ng church doon.
Oo.
Sa likod ba? Kasi yung dati namin bahay, wala na.
Mama, oo, nakita ko na
Wala na yun. Wala na to. Tumba ko na to kagapon.
Ah. Kaya sabi na.
Sa ano man?
Ah, sila sa may kano, halo-halo.
Aba. <laughs>
Tigat ka pe, mga mga siguro to, Merkules.
Te?
Siguro.
Oo?
Ari kami siya sa bulan mas kami de.
Martes?
Gabi, oo.
Okay ka gito nagkados balay ba?
Kita na mo na taga diyaman ah.
Okay ka gito nagkados balay?
Wala ko na abo. Yung mga ano siguro ah, wala.
Ah. Ay, gising pa ko sinaya.
Ah.
Gising pa ko sinaya.
Ay, upod kami mga pastor tinuya bang kumag. <laughs>
Ah, tita, ni maka pa balas man ta. Kadto sa balay?
Oo.